Oh, ngayon mga kapibi, dahil medyo mainit-init na, pero ayan, makulimlim pa rin yung langit. Punta kami sa sapa. Ayan. Nagdala na rin kami ng balde kasi mangangapa kami ng janitor, tapos maghahanap din ng sample mga kapibi ng ginto dun sa sapa. Doon kami sa unahan kasi dito banda sa bahay eh, wala talaga. Walang bar down. So try namin dun sa taas. Hanap tayo ng sample ng ginto mga kapibi. Tapos mangangapa din kami ng janitor. Medyo malinis yung sapa ngayon mga kapibi kasi ano, panay baha. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakain ng Johnny Johnny. Masarap kasi yun sa inihaw mga kapibi. Kasi sa Davao mga kapibi, matagal-tagal din ako sa Davao. Di ako nakakain ng mga exotic doon. So, iba talaga pag sanay ka sa mga exotic. Iba yung pakiramdam pag andito ka sa probinsya. Masarap kumain ng mga exotic dito sa probinsya. Kaya mangangapa tayo ng janitor. Tapos maghanap tayo ng ginto. Dito na tayo sa sapa. <clears throat> So tingnan natin mga kapibi no, kung makita ba tayo ng sample. Sample tayo. So ngayon mga kapibi, yung dati natin upload, walang nangunguha ng ginto kasi maulan din yun. Pero ngayon, may nakapark na. Andun sa unahan. May nakapark na ano, plum or banlasan. Ayun. Siguro yung may-ari nito naghahanap ng sample. So lapitan natin. Ito. Okay sana to mga kapibi pag may ano, pag may bar down sa taas. Okay sana to kunan ng sample kaso walang bar down. Pero pag ganito ang sitwasyon mga kapibi, yung sapa, medyo kalat na yung ginto. Kahit saan pwede ka magkuha ng sample. Okay talaga mga kapibi pag ano, yung malaki yung baha, tapos mababar down yung mga gilid katulad niyan. Pero wala, walang bar down. So ayun oh, may nakapark na banlasan. Wala yung may-ari. Siguro naghahanap pa ng sample yung may-ari niyan. Ito yung mga kapibi, yung nag-viral natin dati na video na umabot ng ilang libong views. Ngayon, wala na. Dati dito marami tong ginto. Ngayon, wala na. Di na inabot ng baha. Kung inabot pa ng baha, di na ano, di na banlas. Yan. Nagsimula na pala to. Kanina pa. Try natin mag-sample dito mga kapibi.
Meron naman mga ka-PB, pero di talaga masyadong marami. Pero kung magtsatsaga ka lang dito, makakuha ka rin. Try pa natin dito sa dito dati mga ka-PB, marami akong nakuha dito. Pero ngayon, malakas na yung pressure ng tubig. Ayan, makita nyo. Sobrang lakas na. Kung may ginto man, sa sobrang pino, di na masasalang yung ginto dito. Andun na sa baba. Andun na. So, try natin dito mga ka-PB. Bawat sample mga ka-PB, meron naman mga 3 o 5 piraso. Kaso sobrang pino. Hanap tayo, baka mayroon pa tayong makitang marami. Dito kasi mga ka-PB, pag nag-pre-pre gold ka dito sa sapa, kung gusto mong makakuha ng ginto agad, kan humanap ka ng medyo marami-rami. So try natin dito sa malalim. Dito kasi dati marami. Dito mga ka-PB, medyo marami siya. Kaso sobrang liit. Ang problema, malakas yung pressure ng tubig. So kailangan pa tong yung bumaba pa yung tubig para makuha mo talaga yung ginto. Kasi pag ganito, malakas yung pressure ng tubig. Tapos pag dito mo nilagay yung banlasan, is mas lalong lalakas siya kasi mahaharangan yung tubig. Pwede na to mga ka-PB, pero kailangan bumaba pa yung tubig. Sobrang lakas pa, hanap muna tayo ng iba mga ka-PB. So yung banlasan mga ka-PB, dito na pa sila galing kanina. Ayan yung pinagkunan niya. Oh. So ayun siya sa taas, naghahanap. Si Jobert. Naghahanap ng sample. So dito na pala siya kanina. Nadaanan ko to kahapon mga ka-PB, wala pa to. So ngayon, oh, ayan. Wala na.
So, pakita ko sa inyo yung sample, mga ka-PB, no? Sobrang, para makita nyo rin kung ano yung sample. So, ito siya, mga ka-PB. Ayan. So, ayan yung sample, mga ka-PB. Oh. Ayan. Kita nyo yan. Yung dilaw na yan, mga ka-PB. Ayan. Yan yung ginto. Ayan, oh. Ayan. Isa, dalawa, so limang piraso. So, yun lang yung sample, mga ka-PB. Tapos matigas. Kailangan mo talaga maghanap ng medyo marami pag matigas para makarami ka kagad ng ginto. Mo atong plum sa ubos, Bert. Daghan na. Walay tumpag, no? Wala na mulawan dito sa babaw.
Na dito ko gikan ay.
Dito. <laughs> Katong dito sa ila undo, wala na.
Undo na.
Katong dito ba sa dapit sa ilahang Wala na.
Ah, wala na dito.
Kinsa ning agi diri ay mo ha?
Tuloy na gahapon.
Pila nang gramo ron? 48? Yawa, mahalan day, no?
Trabaho ko. Napano ka arang gamay ba?
Abi sa ka miligram 480. 48.
Stroke na di sa. Ano ko naman stroke na ibira?
5 na. Mahalan na, no? Way sakit sa bulawan, basta minus kayo, arang mahala. Kel, balik ka, Kel. So ayun, mga ka-PB, no, nagtanong tayo doon kay ano, sa nanguha ng ginto, yung nagkuha ng sample. 4,800 na daw yung gramo at umabot na daw sa 5,000. Napakamahal na, mga ka-PB. Problema lang, napakahirap na maghanap ng ginto. So dito sa amin, mga ka-PB, pag medyo mahirap na maghanap ng ginto, napakamahal ng ginto. Pero pag maraming ginto, biglang mumura. Pero siguro sa ngayon, mahal talaga yung ginto ngayon. Kaso ang hirap na talaga maghanap ng ginto ngayon, mga PB. Wala kasing nga bar down yung mga gilid, oh. Walang bar down. Ayan. So ito yung banlasan niya.
Naghahanap pa siya ng sample. Dati dyan mga ka-PB, nakakalahating gramo ako dyan. Kalahating gramo. Isang araw. Siguro nakakuha ako dito dati. Mga ano, mga mahigit 8 grams yung nakuha namin dito lang banda. Noon yun. May dumaan na malaking baha. Pero ngayon, wala kasing malaking baha. So try natin mag-sample dyan mga ka-PB kung meron pa ba. Kaso lang, malakas yung pressure ng tubig. Dito dati mga ka-PB, simula dyan, hanggang doon, hanggang dito. So kukuha ako dito dati na 4 na miligram or kalahating gramo isang araw. Ilang gramo din nakuha namin dito noon. Panas na kasi yan mga ka-PB, panas. Ayan. Yung putik na panas. Maganda dito dahil panas na. Yung mahina na yung tubig kasi parang lakas pa yung tubig oh. So try natin kunan ng sample. May sample mga ka-PB. Medyo malaki-laki. Ayan. Ayan oh. Medyo malaki yung sample. Ayan. Ayan. Ginto po yan. Ayan po. Ayan. Tapos may mga maliliit. Kaso mga ka-PB, malakas pa yung agos ng tubig. Antayin natin pag ano, bumaba yung tubig. Yung kasi ganito na lang yung pressure. Kasi pag ganyan kalakas yung pressure, maanod lang din yung ginto eh. Kunti lang yung nadadala sa pala kasi maanod lang. Okay na ito mga PB, may ano na tayo, may pagkukunan na tayo pag ano, pag bumaba na yung tubig. Kaso, ayan, umulan na naman dun sa bukid. Bukid kasi dyan mga PB. Umulan na naman dun. Tara Kyle. Ngabay na, diyan na butang. So, ngayon mga ka-PB, mangangapa muna kami ng janitor fish dito. Yan. Dito sa malalim na to. May mga butas kasi dyan. Mangangapa kami para may pangulam kami ngayon.
Tsamba tayo ng hito, mga kapibi, oh. Laki. May pangulam na tayo, mga kapibi. Dalawa na, maliit lang na janitor. So, ito lang huli namin, mga kapibi. Tatlo. Isang hito at saka dalawang janitor. Ito na po yung ano, mga kapibi. Nahuli natin kanina. Iihawin na natin. Luto na yung inihaw natin, mga kapibi. Ayan, luto na. Tapos ito, tuyo. Nag-ihaw din tayo ng tuyo. Kulang kasi ito, mga kapibi, kasi maraming mga bata. Kaya nag-ihaw din ako ng tuyo. So ito yung inihaw natin, mga kapibi, yung nahuli natin sa pangangapa ng ulam namin ngayon. Tapos may kaunting gulay na natira. So yan lang pong ulam namin ngayon, mga kapibi. So maraming mga bata, mga kapibi, mga ito yung anak ko, dalawa. Tapos dalawang, tapos tatlong pamangkin ko. So dito sa akin ibinilin lahat kasi nagtatrabaho yung mga ina. Wala na itong tatlo, mga kapibi, wala na itong mga ama. Wala na, yung mga bata na lang. Tapos yung mga ina nila nagtatrabaho. So ako ang nag-aalaga yan lahat, mga kapibi. So ito lang yung ulam namin, mga kapibi, no. Ayan, may kaunting gulay. Tapos importante, maraming kanin. Sige na, mag-pray na.
Lord, God, amen.
Hati-hati ra kay gamay ra tong sudan.
Ating kapatid.
So ayun, mga kapibi, no, maraming salamat at shout out muna tayo. Shout out pala kay Mark Pigs. Andun siya sa Europe, watching from Europe, from Bayugan. Saang Bayugan ba to, kapibi? Bayugan 1, Bayugan 2 or Bayugan City? Basta kay malapit lang ito sa amin. At shout out rin kay Angelo 16. At kay shout out kay Maria Estefania Ahaya. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa walang sawang panonood. Maraming thank you po, mga kapibi. So yun lang, mga kapibi. Thank you for watching.